Yeah! It's the Ipis Massacre! We're live in YouTube! Ayun na!
Hoy, dapat ako muna, tayo muna. Oo nga. Ay, ako muna! Hindi yung ipis bobo, tanga-tanga.
Opo, hindi yung kutsilyo!
Bobo!
Hindi yung kutsilyo!
Bobo si Mano, bobo!
Ba't ebidensya yung ini ano mo?
Ebidensya rin, tapos, yung ano.
Lagyan mo soko yung papel ko kay papel dali. Ano, what up?
Bago diri!
Ako. Dali, ikaw kayo papel!
Di ka, di ka, di ka naman didikit eh, tanga. <laughs> Ah! Gumalaw! Ah! Sikat na sikat yung ipis, oh.
Parang hindi na mapura.
Hoy, lagyan mo na papel! Kakali ako!
Mapura yan, ano?
Mabubura yan. Lalagot kayo. Gumagalaw pa yung ipis, oh. Yeah! Sikat na sikat ka. Nasa YouTube.
Hoy, meron ako marker!
Pakita mo yung ano.
Hoy, marker!
Ano na, dili kayo.
Marker, sandali, marker, dali, marker. Ano nga na? Bullshit ka.
Bilisan nyo! So, Ipis Massacre.
Ah, di ka ba?
Lagyan mo number.
Ah, gagawin ko
Page number. Sir nine ba? Sir nine
<laughs> Tutunog-tunog.
Yan, lagay mo sa ano. Lagay ko sa ano ulit, YouTube.
Friendster ko pa, pucha.
Ayun, ang gagawin yun.
Videoan mo, videoan mo.
Oo nga eh.
Dali, magkita ni tayo, ah. Ay, dali lang.
Sige, mag-telecast ka kanina mo.
Ay, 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 ebidensya.
Kanina ba to? Cockroach. Ang spelling. <laughs> Wrong spelling. <laughs> Ayan ang pagka-wrong spelling, Rod.
Dali, ano, mag-video muna tayo. Wait, takpan na. Ganyan, ganyan. Mike, Mike, Mike.
Ay, dapat hindi! Dapat dapat yan! Reporter!
Okay. Dali, oh, interviewin mo ko.
Sir, ano nangyari dito?
Kaya, kaya, ay, dali lang.
Ay, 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 ay! Ay, sabi po, bawal po dito.
Wala, wala.
Ay, bawal.
Magandang... Eh, eh!
Ay, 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 okay, interview yan.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po tayo live sa Taytay Rizal. Meron po tayong ano, ah, isang murder case. Ang ipis massacre po.
Oh, interview ka, mag-interview ka.
Meron po tayong isang saksi si Bar Celeste. Mister Celeste, ano po nasaksihan niyo? Ah, na- nakita ko po.
Siya yung pumatay! Nakita ko!
Promise! Hindi ko, siya pumatay!
Ako po'y nakita. Sinaksak sa bato. Patay po.
Ayan siya.
Ako yung kamag-anak. Ako yung kamag-anak.
Nagpakamatay! Dahil po yung mga kamag-anak niya, nandiyan na, malapit na.
Maraming salamat po. Sa ngayon po, kasalukuyang iniimbestigahan ng pulisya at ng sa cooperative ang nasabing krimen na naganap dito sa Taytay. Back to studio. Not.
Ipis, sa ng ipis, oh.
Yes!
Sa ng ipis, oh. Ilagay mo, lagay mo, lagay mo.
May picture mo na! Picture!